Si Ma'am Estrella Warde at humihingi siya ng tulong na makausap ang kanyang asawang Philippine Army dahil sa hindi daw po ito nagsusustento, attorney.
Sige, Ma'am Estrella.
Yes po, sir.
Gaano kayo katagal kasal ni Sir Ruben, ni Sargento Warde?
Going 13 years na po, sir.
13 years. May anak po sila?
Yes po. Meron po.
Ilan po, ma'am?
11 years old po, isa po.
Isa.
Lalaki po, sir.
Okay. Eto, ma'am, itong hindi niya pagsusustento, kailan po nagsimula ito?
Actually, nung isinilang ko po yung aking anak na si Dave, eh, nag-umpisa na po yung parang ayaw niyang maging isang ama. Kasi ang gusto niya, yung wala pa siyang responsibilidad dahil tutulong pa siya sa pamilya niya nung ikinasal kami. Pero siyempre, sabi ko gusto kong magkaanak, kaya hindi po pinatanggal yung bata. Doon po siya naging,
Planado po ba yung pagbubuntis nyo?
Opo, planado. Isuot ko po, ma'am. Planado naman po yung pagbubuntis ko, sir. Pero sa kanya ho, sabi niya, wag muna tayo sanang magkaanak kasi madami pa akong obligasyon kasi isa akong breadwinner. Yun ang sabi niya sa pamilya niya.
Okay. Okay, so nagkaroon kayo ng anak, si Dave.
Yes, sir. Yes, sir.
Simula nung nanganak kayo, 11, sabi niyo 11 years old na si Dave.
Opo.
Sinusuportahan niya ba kayo?
Nagsusuporta po siya ng after 3 months to 6 months, mga ganun, mga 1,500, 500. Tapos, hindi ho, kasi malayo ho yung destino niya.
Hindi ho ba kayo magkasama sa bahay?
Dito po siya sa HPA, sa Fort Bonifacio, Taguig po, sir.
Kayo po ay nasaan kayo ni Dave?
Nasa Kalinga, Apayao po ako.
Ah, okay. So bumiyahe pa kayo ngayon dito.
Opo, bumiyahe po kami nung 22, sir, para nagbabaka sakaling tawagan niya kami o nagbabaka sakaling pupuntahin niya kami sa kanya.
Pinapadalhan lang ho kayo every 3 months, 6 months na for the past 11 years.
O, ganun po, sir. Opo, sir, ganun po yung pagpapadala niya po, sir.
Okay. Hindi ho siya umuwi for the past 11.
Umuwi po siya within one day lang. Tapos, pag mga December, sir, eh, siyempre, yung bakasyon ng sundalo, 15 days.
Tuwing kailan po?
Ang pagkaalam ko, 15 days pag ganun na break nila sa December. Pero ang sabi niya, madami daw po siyang asikasuhin kaya hindi siya magtatagal.
Okay.
Tapos pag sabi ko, mag-iwan ka naman ng pera, sabi kong ganun, wala pang pera kasi madami akong utang sa HPA. Eh, mahirap ang buhay sa kampo kasi binabayaran lahat. Ganun po ang sabi niya sa amin mag-ina.
Kayo, anong ginagawa niyo, ma'am?
Noong 1 year old po nung anak ko, sir, namasukan po ako bilang mag-alaga sa anak ng pulis na pinsan ko. Tapos, nung nabalitaan niyang ganun, oh, okay yan, para naman, may magamit kayo ng bata. Ganun ho ang sabi niya sa akin.
Bago kayo ikasal, ma'am, ilan taon kayong naging magkarelasyon?
Boyfriend.
Ah, boyfriend, girlfriend?
Mga 4 years po. Siya po eh, kasama siya ng bayaw ko na retired sundalo din po. Tapos nung nakilala ko siya, umuwi ako 2000, 2003, 4, and 5, nasa Singapore po ako niyan. Umuwi ako nagbakasyon, na-assign sila sa amin sa Kalinga Apayao. Doon po kami nagkita.
Okay.
Then, bumalik ako sa Singapore, tapos bumalik ulit ako after 2 years dito sa Pilipinas. Doon nagpakasal na po kami. 2009 po yun, kasal namin.
Kailan niyo ho siya huling nakausap?
Wala po, ayaw niya po talaga kaming kausapin mag-ina. Ayaw niya po kaming kausap.
Kahit sa chat?
Sa chat lang po siya, pero puro mura po.
Ay, ayan.
Nasabi niya sa amin, wala naman akong pagmamahal sa inyo eh. Pagod na ako, gusto kong hindi masira yung image ko bilang sundalo kasi maganda ang image ko bilang sundalo. Stress lang pag iniisip ang pamilya. Yun ho ang sabi niya ho sa amin mag-ina.
Paano naging maganda ang image niya? Eh, hindi niya.
Hindi ko ho alam. Tapos sabi ko, pupunta na talaga kami sa kampo niyo. Sabi, subukan mo lang pupunta sa kampo kahit magreklamo ka doon, tatawanan ka doon. Dahil walang misis na nagrereklamo doon. Ganun po siya sa amin mag-ina, sir.
Sinubukan niya na bang pumunta sa kampo? Hindi pa.
Dito sa HPA po nung 2019, na-assign na ho siya dan sa HPA. Hindi na po namin siya nasundan kasi pumasok na rin po ako bilang lady guard sa Supreme Court sa amin sa Cordillera.
Okay.
Para lang maibigay ko lahat yung pangangailangan ng anak ko.
Especially, nag-aaral na yan, no? Si Dave.
Opo.
Okay.
Tapos na-COVID po kami that time na yung kasagsagan ng COVID 2019.
Sige.
Nagmakaawa ko sa kanya kasi pinick up na po kaming mag-ina. Sabi niya, ina mo, di mamatay na kayo, malawak naman ang sementeryo eh. Puro kayo pera. Wala akong pera, madami akong utang. Hindi ko nga mabibigyan si mamang eh. Sabi niya, kahit alam ko naman na binibigyan niya yung pamilya niya, pero sa amin, isineset aside na po niya kami bilang pamilya niya, sir.
Ma'am Estrella, kailan po yung huling padala niya at magkano po?
Yung unang padala po niya ngayong December, ma'am, is 3,000. Birthday ng anak niya December 13. Tapos napilit pa siya kasi nag-message yung anak ko, Papa, may magbe-birthday na ako. Bili ka naman ng cake ko. Ang sarap-sarap naman ng kain mo sa mga restaurant, mga ibang kasama mo. Tapos ako hindi mo man lang ako mabigyan kahit isang cake. Walang pera si mama, wala pang sahod. Pa-cake-cake ka pa kasi. Sige, tingnan ko kung meron.
Mhm.
Tapos yun, nagbigay po siya ng 3,000. Eh, technical sergeant po siya. Tapos may bonuses pa po sila. Tapos ganun lang po ibinigay niya sa aming mag-ina. Tapos nung ano na po, nung program ng anak ko sa school, sabi ko sa kanya, kailangang magbigay ng yung contribution para sa school nila. Tapos sabi niya, contribution, wala akong pera. Bayaran mo kung may pera ka.
Opo, ma'am, may nalalaman po ba kayo na baka may ibang pamilya siya or ibang babae?
Hindi ko po alam, ma'am, kasi sa mga ano niya, sa mga post niya before, may nakikita akong mga babae pero hindi ko yun pinapakialaman. Basta ibigay lang sana niya yung tama. Kung sakali lang na meron man, wag naman ganun yung gagawin niya sa amin na pinapabayaan niya po kami.
Sa inyo ni Dave, ma'am, malamang may marriage certificate kayo, tama po?
Opo, nandito po lahat po.
Okay. Si Dave, nakapirma siya as tatay.
Opo, opo.
Okay. Kompleto tayo sa documentation.
Opo, kumpleto po ako, dala ko po.
Sa kampo, wala pa ho kayong attempt to go there? Once.
Wala po kasi yung tinakot nga po niya kaming mag-ina, sir, eh. Pag pupunta daw kami doon, Tatawanan lang daw kami tapos hindi kami papapasukin doon kasi walang pamilya daw na pumapasok doon, sir. Yun ang sabi niya sa amin.
Ano po siya, army, no?
Opo, Philippine Army po.
Pwede. Pwede yan, pwede yon. Lalo kayo papasukin dahil family kayo.
Kaya nga po, doon ako nagtataka, sir, sa lahat ng sinasabi niya.
'Di ba?
Pero ma'am, ano pong sabi po ng anak niyo po kaugnay po dito sa nangyayari sa inyo ng mister po ninyo?
Sabi po niya, "Mama," kasi nanonood kami lagi sa inyo, ma'am, kay Sir Raffy Tulfo. Sabi niya, "Mama, ano kaya kung magsumbong na lang tayo kay Sir Raffy Tulfo? Mabait naman yun eh. Madami namang tinutulungan yun eh. Lapit na lang kaya tayo, Mama, kasi wala naman na tayong aasahan eh. Para naman gigisingin niya si Papa," ganun sa akin. Pero sabi ko, bigyan natin ng pagkakataon, anak. Baka sakaling magbago pa. Baka sakaling ituring din niya tayong pamilya niya, kako sa kanya. Wala na, Mama. Wala na talaga. Hindi na yun ganun si Papa. Narito ako ngayon. Dahil ito naman ang gusto mo, di ba? Lagi mo kaming tinatakot mag-ina. Ngayon lang ako naglakas loob na pumunta dito para idulog itong problema ko sa iyo sa pagpapabaya mo sa aming mag-ina. Sabi mong isa kang mabuting sundalo pero pagdating sa amin na pamilya mo, hindi mo maibigay yung totoong pagiging isang pamilyado at responsableng ama mo sa amin. Lagi mo kaming tinatakot, lagi mo kaming minumura pag gano'n na nanghihingi kami at nagmamakaawa sa iyo, lalong-lalo na pag may sakit kaming mag-ina. Hindi ko naman pinapabayaan yung bata eh. Ibinibigay ko lahat kahit hindi mo mabigay dahil gusto ko maayos pang pamilya natin. Pero wala ka na talagang pagmamahal sa amin. Kahit man ganyan sana, ibigay mo lang yung dapat na ibigay mong responsibilidad mo bilang ama at bilang sa asawa sa aming mag-ina dahil kasal tayo. Legal kaming pamilya mo. <laughs> Huwag mo kaming tataguan lagi.
Okay. And si Sergeant Ruben Warde, sir, ang aming pong tanggapan ay open pa rin para sa inyong panig. Alam niyo po, mismong anak niyo na po ang nagsabi na sila po ay pumunta na dito sa tanggapan ni Senator Raffy Tulfo para nga po maidulog yung problema dahil tinatakbuhan niyo nga po yung inyong responsibilidad bilang isang ama. Okay? So ma'am, paasistehan na rin po namin kayo dun sa contact person po
Ma'am, pwede
Oh.
namin sa Philippine.
po ba akong magsabi, ma'am, magsalita? Kasi ang ano niya, yung tinatakpan niya yung sarili niya, ginagawan niya ako ng istorya, ma'am. 2016 to 2017 ng ibang bansa ako, ma'am. Pero yung previous na amo ko noon sa Singapore nung dalaga pa ako, dahil sa kabaitan at kaayusan ng performance ko bilang isang sa kasambahay nila, parang nagkagusto yung boss ko sa akin. Dalaga pa po ako noon. Yun ang ibinabasehan niya na pagpapabaya daw sa amin. Almost 11 years po, ma'am, na pinabayaan niya po kaming mag-ina ng ganun lang na 500, 1.5. Tapos yun ang sasabihin niya sa mga kapatid ko lately.
Saka 'di ba, pag uwi mo nun, doon kayo kinasal?
Opo.
In the first place, dapat hindi ka niya pinakasalan kung ganun pala ang ano niya.
Opo, yun ang sinusumbat niya. Sabi niya ganun, lalakero ka naman nung dalaga ka. Nung nasa abroad ka, lalakero ka naman eh.
O di maghingi ka sa mga boyfriend mo, ganun sa akin. Eh wala naman ho akong ginagawa. Almost 2 years ako nanirahan sa Singapore na wala man lang akong image na pangit na ganun na inaakusahan niya po ako.
Baka takot sa sariling multo.
Takot sa sariling multo.
Ganun po ang ginagawa niya po.
Oo, ganun yun eh.
<laughs> Baka binabaliktad ka naman kasi siya yung merong iba.
Usually, ganun yun eh.
Ano po yung naging rason bakit grabe yung...
Opo. Kasi ayaw niya to ho talagang magkaroon ng anak nun. Nung nagkaroon na ako ng baby, nung buntis na ako, nagpa-check up po kami. Bakit kasi hindi ka nag-iingat muna?
Ay, wow.
Ganun po.
Parang ikaw lang ang ano.
Pero kasal na kayo nun, di ba?
Opo, kasal na po kami noon.
Kayo na. Oo.
Tsaka parang bakit kasi parang kasalanan mo lang.
Kasi ang ano niya kasi ngayon, ma'am, yung buhay binata ba na makikita mong okay siya, 41 po, na nagja-jamming sa labas, mga
Ilan taon na po ba siya ngayon, sir? 41.
Noong mga panahon na yon, noong mga panahon na ano nung ranggo niya, nung nakilala mo?
kasamahan niya, ganun. Private pa po siya noon.
Private pa lang. Oh, tapos ngayon sarhento na, no?
Opo. Opo, technical sergeant na po siya ngayon.
Okay. Pero nung simula ng pagkakasal nyo, kahit nung private pa siya, hindi siya sumusuporta talaga?
Sumusuporta pero sir, pero 1,000, mga ganun, 800, ganun, ganun.
Pero di ba that time, nakaano pa siya sa inyo, naka-destino pa siya sa umuwi sa inyo?
Opo, ganun pa rin po yung pagsusuporta niya. Umuuwi po, pero yung suporta niya,
Kailan ba siya nalipat ng destino?
2019, sir, nung kasagsagan ng COVID.
Ah, nito lang. Baka may ibang inuuwian.
Hindi ko po alam kasi yung mga post niya sa Facebook, eh may nakikita ko pero tanggap ko naman eh kung ayaw na niya sa akin or ayaw niya sa amin mag-ina, basta yung obligasyon lang ho sana niya, sir eh.
Pero sana kinaklaro ni Sarge eh.
Kasi ini-stress niya ako, hindi ganito yung itsura nung bago pa lang kami, tapos depression, stress na yung abot ko sa kanya. Kamuntik ko ako namatay dahil sa kanya po. Dahil sa pagmumura niya lagi sa amin mag-ina.
Kakausapin lang kayo para murahin?
Opo, pag gano'n na manghihingi po kami, yung minumura niya po kaming mag-ina.
Hindi makakausap natin si Dave. Ito yung 11 years old nilang anak. Hi, Dave! Good afternoon!
Hello po.
Oo. Dave, nandito kasi yung mommy mo sa tanggapan ni Senator Tulfo dahil sinabi mo daw na ipatulfo niyo na yung iyong papa. Tama ba?
Opo.
Oo. Bakit mo naman na umabot na sa puntong gusto mo na ipatulfo yung papa mo?
5 buwan po bago po magpapadala.
5 buwan.
Ah, 5 buwan bago magpadala. Ano naman ang nagiging pag-uusap mo ng papa mo kapag nag-uusap kayo?
Minsan po kapag humihingi po ako ng pera, ay minumura niya po ako. Sabi niya po, eh meron naman po si mama.
Kailan mo ba huling nakita ang papa mo, Dave?
Last year po, umuwi po siya pero one night lang po. Sabi niya po uuwi po siya sa March, pero hindi naman po siya umuwi.
Ah, so itong papa mo puro pangako lang din sa'yo.
Opo.
Pero kaya ikaw, napagdesisyonan mo, ano sabi mo sa mami mo? Na magpatulpo na?
Opo. Kasi naaawa na po ako kay mama.
Pero kamusta ba kayo ng mama mo sa araw-araw?
Nagkakasakit po siya ng ulo minsan kasi stress po siya ni Papa.
Ah, so minsan nagkakasakit na mama mo dahil ini-stress siya ng papa mo.
Opo.
Oo, so naaawa ka kay mami.
Opo.
Nag-school ka ba, Dave?
Opo.
Anong grade ka na?
Grade 5 na po.
Grade 5 na. Oh, paano yung mga projects nyo? Pag may kailangan bayar sa school?
Okay. Okay lang naman po, tinutulungan po ako ni Mama minsan kapag kaya niya po.
Okay. Buti naman. Buti po, hindi napapabayaan ng edukasyon ni Dave kahit anong mangyari, ano?
Hindi po. Kinakaya ko po lahat, sir. Kasi gusto kong magkaroon ng magandang kinabukasan niya. Anak, maraming maraming salamat sa pagbibigay mo sa akin ng tatag. Kahit hirap na hirap na tayo, anak ko. Salamat din dahil itinuro mo si Sir Raffy Tulfo na kung saan maidaing at maidulog natin ang problema natin kay Papa mo.
Opo, Mama. Opo, ma'am.
Mahal na mahal kita, anak, kahit na anong mangyari, hindi tayo magkakahiwalay.
Mahal rin kita, Ma. Palakasin mo loob mo, Mama. Kaya natin to. I love you, Ma. Kahit anong mangyari, Mama kita.
Tutulungan kayo ni Senator Dave. Ma'am, tutulungan kayo ni Senator. Huwag kayong mag-alala.
Salamat po, sir.
Ay, hindi lang natin makontak ngayon yung mister nyo, pero gagawa natin ng paraan.
Maraming maraming salamat po, sir. Opo, sir.
Papatulungan natin kayo, ma'am.
Opo. Thank you po, sir.
Ngayon, kung magiging matigas pa rin si Sargento, eh, marami tayong options dyan. Kung ano man.
Thank you po, sir. Thank you.
Papa, maawa ka naman sa amin. Kawawa naman ako si Mama sa ginagawa mo. Suportahan mo naman po kami.
Maraming salamat ha. Napakatalino mong bata, napakabuti mong bata.
Thank you po.
Sana lagi mo lang palalakasin yung loob ng mami mo. Huwag mo nang dagdagan ng sakit ng ulo ng mami mo, ha?
Mag-aral ka na mabuti.
Top
Po, ma'am.
Okay?
1 po yan, ma'am. Best in math in English
Oh. Ah,
No.
po siya, sa science po.
matalino.
Top 1 po siya. Tapos hindi siya maawa, hindi siya makonsensya sa ganyang katalino ng anak niya. Kahit closing exercise, hindi man lang puntahan. Kahit sabi niya, "Papa, uwi ka, first ako." Wala man lang.
Kami naman ni Senator Raffy Tulfo, ni Idol, willing kaming tumulong sa inyo, especially sa mami mo. Ang gagawin namin, kakausapin namin yung boss ng daddy mo, ng papa mo, para ipatawag siya sa opisina. Malaman natin kung ano ang plano ng papa mo para sa inyo, lalo na taga-aral ka. Okay?
Maraming salamat po, ma'am, sa pagsuporta niyo po sa amin.
Oo. Lagi ka bang nanonood ng programa ni Idol Raffy?
Makikinood po ako kay Papa to kapag bayan po siya.
Ah,
Makikinood po ako kay Papa to kapag may load po siya.
Pag may load.
Oo, kaya alam mo kung paano tumulong si Idol Raffy lalo na sa mga ganitong sitwasyon.
Sitwasyon, ha?
Po.
Oo, okay. Dave, maraming salamat ha. Okay.
Salamat din po, ma'am.
Oo. Magpaka ano ka lang, pakabait ka lang palagi. Thank you. Bye-bye.
Happy New Year sa'yo, Dave.
Po, ma'am.
Opo. Okay. Ma'am?
Mahina, hindi niya mabosesan si sir, eh.
Mhm.
Puro ma'am ang ano niya.
Mhm.
Oo.
Okay lang po.
Ano lang po, Ma'am Estrella.
Po, ma'am.
Ganun po yung gagawin natin, ma'am, ha? Alam niyo, napakaswerte niyo, ma'am, sa anak.
Opo. Kaya nga po, ma'am, eh.
At saka, ma'am, ang isa lang ang gusto ko sana, ma'am, na sana tatagan niyo yung loob niyo kasi sa'yo lang kukuha ng lakas ng loob yung bata.
Hmm.
Kaya nga po, ma'am. Kaya kahit inaaway na niya ako, minumura niya po ako, ma'am, hindi ko sinasabi sa kanya, tumutulo na rin, "Bakit na naman umiiyak ka, ma?"
Kaya kasi, mhm.
Alam niya, kasi nababasa na niya sa cellphone, eh, matalino siya, eh, nababasa niya yung pagmumura niya lahat-lahat.
Mhm. Mhm.
Dini-delete ko na nga lang minsan para hindi siya maano, yung ma-stress. Kasi siyempre nag-aaral siya 'pag makikita niya yung laging mura na gano'n.
Pero ma'am, wala po kayong trabaho ngayon?
Meron po, lady guard po ako sa amin pero huminto po ako dahil yung pag-trigger nung high blood ko po, nag 180 over 100 po ako.
Okay.
That time na inaway na naman po niya kami.
Hmm. Sige po.
Sige, ma'am.
Ma'am, ako.
Tulungan namin kayo. Ayun yan.
Tapos yung anak niya po, ipinagmakaawa ko sa kanya yon, 2 months na na may dugo yung tae ng anak mo. Sabi mo, normal lang yan, pera na naman. Hindi mo lang alam kung paano ako mag-aalala lagi. Hindi ka nakukonsensya.
Parang
Sabi ko, ipa-check up mo yung bata kasi may dugo yung tae niya. Normal lang yan.
base sa kwento nyo kasi, ma'am, parang medyo walang love or walang pake sa inyo eh.
Wala nga po talaga, sir, eh.
Parang ano lang kayo sa kanya, parang burden. Kaya, so hindi.
Ganon, ganon po. Tama po yun.
Malalaman natin yan, ma'am.
Pabigat po kami sa kanya.
Malalaman natin yan, ano ba talaga ang totoong lagay base sa investigasyon kapag naipatawag na.
Opo.
Masasabihan naman kayo, ma'am, kung kailan yun eh. Definitely will be present. Tapos papasamahan din ho namin kayo para kung ano yung mapag-usapan doon, eh alam namin.
Salamat po.
Ngayon, kung hindi magkasundo, doon na ay mag-consider na ibang steps na pwedeng gawin.
Salamat po, sir.
Na marami naman, maraming available sa atin na pwedeng i-take, ma'am. Okay po yon?
Opo, sir. Maraming maraming salamat po, ma'am and sir. At saka kay Idol Sir Raffy Tulfo, maraming maraming salamat talaga dahil ikaw talagang inspirasyon ng anak ko eh.
Sige po, ma'am.
Sabi niya, lumapit na tayo sa kanya, ma, matutulungan talaga tayo niyan. 100%, sabi pa niya.
Sabi ko, "Sige anak, pagpunta natin ng Maynila." Tapos eto na nga po ma'am, eh, dumulog na po kami sa inyo talaga.
Opo. Ma'am, hindi naman po nagkakamali yung anak po ninyo. Oo, ha?
Salamat po.
So, wag po kayo mag-alala, ma'am. Si Colonel Cerces po ay naibigay na natin yung details kay Colonel.
Opo, ma'am.
Ipapatawag na po natin. Hindi lang talaga nasagot si Colonel, may ginagawa lang po.
Opo.
Okay? Pero papupuntahin namin kayo, ma'am, sa tanggapan ni Colonel para ipatawag tong Mr.
Opo, ma'am.
mo, ma'am. Thank you, ma'am, ha?
Opo, maraming maraming salamat po.
Happy New Year, ma'am.
Happy New Year din po, sir, ma'am.
Happy New Year, ma'am. Happy New Year po.
Thank you so much.
Thank you very much po.